Diyan, sa, sa suga ko dyan, pre, palong dyan.
So ayun guys. Andito kami ngayon.
Tara. Harvestag tinawaran sa mga trabahong kugi dala tinapulan.
Okay.
<laughs> Tara guys, oh, nanaya din daw sa yuta ni among bunga, no. So ani na gyud ni guys, basta magalam nagtarong guys, crop ko nagbunga. No? Ah.
Hawa, hawa, hawa. Tuglag kapid do.
Dagkuha na eh.
Ini ang bunga eh.
Naku, ay bunga, may buyag.
Commercial ba?
Yan, mga two to three minutes lang. Ano? Guys, oh, oh. Oh. Shout out lang na ako akong cameraman. Ang akong body ron. Yan, budget.
Sir.
Nitabang siya sa harvest guys kay mga yung tal.
Si sir.
Ay, ano na nga kagagmay.
Ah, dagko ba no? Dami ko no?
Ay, hala ka gud.
Maayong hapon day sa tuang tanan guys, no. Nan aniya karon si uh, Master Tinit. Yan. Nasa siyang talungan karon kay hinang harvest siya. Para sa man ihatag nimo, Master? Nakitagaan ni Master o imo ning ibaligya?
Baligya sana ko guys kay palit ako bugas.
Aw. Pamugas din imo ang pag-harvest ron. Di sa di ka manghatag ron, Master.
Dili sunod na, sunod na lang hatag.
Ah.
Hmm.
Nasa yung mga talungan guys, sumurag.
Pwede ba ka mag-live pero ina Ronald na taong ko guys. Taon taon pangayo guys.
Yaw, lapad-lapad gini ang talungan. Pila ni katudling mong kuan to? Talungan ganito?
Kuan na na siya. Ang punuan ng hisgutan around three thousand.
So, grabe ubay-ubay.
Ang naguna, niya ang nagsunod kay almost two thousand po ang nagsunod.
So, grabe gid guys, kaya na din yung mga five thousand ka punuan din iyang talong, punuan sa talong guys. Napo din ni karon no, iyang mga kauban si Sir Jed. Ah, graduating na ni sa pagka-education pero gihimo orang harvester ni Master Tinit. Nanginabuhi. May mo tira kitag maestro gihimong hornal ni Master. Apay duha, napay isa ka vlogger na mong kauban guys. Si Master Ipoy og si John Albino. Oh, ubay-ubay na gid yang talungan. Abot man dito sa kinaubsan.
Ah, biyaan ang harvester isa.
Og
Yan. Sabi na ng isa dyan kay maana.
Ya, puli na po.
wa na.
Kaya ako sa ihato dito.
Pap nagpapuli si Boss Jed. Kay gikapoy.
Hipos yan.
Hmm? Mga riser nimo ba?
Jan Jan. Eh, si Jan Jan, dahil ni.
Si Dodon Chan Chan.
Karot kayo.
At bangin dito.
Tara mga daghang kay daot. Ito na na ikuan kay S P C on. Di klaro to ni Agi, sayang kito daghan kita giwis. Kaya to magsabak ang butong poy.